Dahil sa clinic mo itong video ko na ito, siguro gusto mong baguhin yung mga tones sa iyong Shopee tuwing may mga notifications. Lalo na ngayong nagkaroon ng ringtone na Shop Ganern ni Vice Ganda. So sundan nyo lang ako guys. Click nyo itong pinakababa na Me. Click mo itong account settings. Ito. Pagkatapos mo maklik ang account settings, i-click mo ang notification settings. Ito guys. Pagkatapos mo maklik ang notification settings, i-click mo ang push notifications. Pagkatapos mong maklik ang push notifications, i-click mo ang ringtone. Pagkatapos mong maklik ang ringtone, ito na guys, makikita mo na dito ang mga ringtone na available sa Shopee app. Tanggalin ko lang muna itong headset ko para marinig nyo ang mga tone. Tapos, itong sa akin, napalitan ko na guys, yung tone. Ito yung ginagamit ko ngayon, yung default.
Shopee!
At yung bago naman, yung sa kay Vice Ganda na Shop Ganern, ito yon.
Shop Ganern! <laughs>
Para mapalitan mo yan, i-click mo lang yung ibang mga ringtone. Subukan mo itong chicken,
Shopee!
itong whistle, itong melody, itong bell, o kaya yung kung gusto mo yung dati, yung Shopee default.
Shopee!
So, ganito lang guys kung paano baguhin yung iyong Shopee notifications ringtone. So, thank you for watching guys. Have a nice day and God bless you.